Dahil nagustuhan ko yung style nung dahon ng kamote, ayan, bumili nga ako para gawin natin salad ito. At syempre, samahan natin ito ng limang pirasong okra. Ayan, ilalaga na natin yung okra, unahin natin. At syempre, isunod na natin yung talbos ng kamote. Ayan. O, di ba, magdamo-damo muna tayo, parang kambing este. Ayan, magdahon-dahon tayo, magsalad-salad tayo para naman magkaroon tayo ng energy. Char char. And then, syempre, ito na nga siya, luto na nga siya. Ito na siya, this is it. And syempre, nakapag-prepare na ako ng aking kanin at saka sausawan. At syempre, para satisfied tayo sa ating salad, magmamilo tayo. Ayan. O, di ba? Ang sarap talaga ang kumain. Pero okay na rin yan kasi mas maganda isipin ng tao kapag namatay ka sa high blood, ang ibig sabihin marami kang kinakain. Pero pag namatay ka sa anemic, ang ibig sabihin nagkukulang ka sa pagkain. O, yan na nga siya, simulan na natin ang kainan. Magtatago na lang ako para hindi nyo makita yung aking paglaklak sa aking salad. Ayan. Magkamay-kamay ako kasi mas masarap ang magkamay-kamay, di ba? Magsarili, di ba? So, ayan na nga siya. Tapos na akong kumain. And then, syempre, ubos lahat. Empty, o di ba? Ayan na nga siya, maghugas na tayo.